Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon sa social media ang television host at senatorial candidate na si Willie Revillame matapos siyang makuhanan ng video na tila tinalikuran ng isang PWD Sampaguita vendor na gustong lumapit sa kanya. Sa kumakalat na video, makikitang masayang nakikipagkamay at nagpapakuha ng litrato si Willie kasama ang kanyang mga taga-suporta. Ngunit habang papalapit ang naturang vendor, bigla siyang lumakad palayo at sa halip ay inutusan ng kanyang staff na bigyan na lang ng jacket ang lalaki.
Okay na.
Makakalabot lang sa pwede.
Dahil dito, umani ng batikos mula sa netizens ang kilos ng TV host, lalo na't kilala siya sa kanyang adbokasiya para sa mahihirap. Marami ang nadismaya at nagtanong kung totoo nga ba ang kanyang pagiging makamasa o kung ito ay bahagi lamang ng kanyang imahe sa harap ng kamera. Matatandaang hindi rin nakaligtas sa batikos si Willie kamakailan matapos niyang tanggihan ang mga panawagang ilahad ang kanyang eksaktong plataporma bilang senador. Dahil sa insidenteng ito, lalo lamang lumakas ang hinala ng ilan na hindi talaga siya seryoso sa kanyang kandidatura. Sa kabila ng kanyang imahe bilang tao ng masa, maraming nagtataka kung ganito rin ba ang magiging ugali niya kung sakaling mahalal siya bilang senador. Ano sa tingin mo, patunay ba ito ng tunay niyang ugali o isang hindi pagkakaintindihan lang?